Ganda ng view dito. Good morning guys. So papunta tayo ng Marilaque, Tanay. Yan. Meron tayong pupuntahan doon na Blue Lagoon na pwedeng pagliguan. So yun, ligo lang. Tapos titingnan natin yung spot na yun kung maganda pa talaga sa personal. Malapit na tayo sa Buso-Buso. So chine-check ko muna kung ano bang kalagayan ng panahon. Baka mamaya umuulan dun eh. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Oo. Ganda pa ng panahon dito. Sana hindi umuulan sa taas. May liwanag na. Sarap. Lamig pa. Sobrang lamig. Medyo malupa-lupa lang dito ngayon eh. Oh. Nadadaanan kasi ng mga truck eh. May mga inaayos. Ito, tulad na ito, may daan dito. Ayun yung araw. Sarap. Ito, mahamog na dito. Ayun kung gaano kaganda dito. Sobrang hamog dito sa kaliwa oh. Grabe. Ganda. Tapos dito, maaraw na siya. Paano na rin yung araw. Yan. Ganda ng tama ng araw eh. Sobrang solid. Sakto lang din. Natsyempohan natin na ganito. Wee! Ah, sarap. Ganda dun oh. Sarap ng araw. Di masakit sa balat. Magkano ba nanak mo, te? Pabili nga ako, te, isa. Isa lang, pa-plastic ako, te. Thank you. Yung pupuntahan natin, ano siya, ah, Daranak, papasok. So, dire-diretso, gandulo. Hanapin ko pa yung ano dun eh, yung pinaka, ano niya eh, lugar niya eh. Ganda, may araw ngayon. Maganda yung panahon. Sakto lang din talaga yung biyahe natin.
Yun, ito na. Ito tayo. So ito na yun, paglitaw, dire-diretso pa daw dun. Tapos, ito na yung kakananan. So, ayun yung mga signage papasok, kakanan. Yan, papasok. Dire-diretso na lang yun. Papapalaban na naman sa rough road. Yun, bungad, ano, medyo rough road, pero ito, semento na. Yan, may signage dito, papuntang Paglitaw. So, yun, makikita nyo dito sa kanto. Naputol na kasi yung semento na lapag doon. So, dito rough road na onte, tapos kakaliwa ka. Makikita mo yung signage, ayun, oh. Paglitaw. May hidden lagoon, tapos meron pang pupot bukal. Dito may onting rough road ulit. Ito yung malalim eh. Oo nga, ito nga yung malalim dati. Rough road yan. Tapos meron ditong tulay. Ito yung tulay. Tignan natin. Ito yung tulay nila dito. Madadaanan. Tignan natin. Ayan. Ay, may baka. Tuyo yung ano nila dito. Ayan. So, dire-diretso pa tayo. Ito, meron na ditong resort. Ito yung Hidden Lagoon. Cuadernos Park. Ito pa yung isang Hidden Lagoon Paradise. Na para Kalinawan Hidden Lagoon yan. Puntahan namin na nakaraan to eh. Dire-diretso pa to. Pahinga muna onte. Puntahan na namin to eh. Iniba na ata yung mga ano dun sa lapag. So, nagtanong ako kanina sa naka-tricycle. Diretso pa daw. So, ang tawag pala nila doon sa lugar na yon ay Balete. Ayan, medyo mainit na din. Ito, pataas na rough road. Oh. Saan dito yung ano, Balete na sinat tinatawag, yung pinagliliguan? Ah, dire-diretso pa. Malayo pa? Hmm, sige, thank, thank you. Ah, sa gilid. Paglitaw. Dire-diretso pa to eh. Ganda ng ano dito, ang hangin, ang lamig. Papalibutan kasi ng mga puno eh. Dire-diretso pa daw dito. Ito na ata, ito na nga yun. Malapit na tayo sa may parkingan.
Tamang palit muna. Pag magpa-parking kayo dito, twenty-five pesos. Bayad kay nanay. twenty-five pesos lang babayaran nyo. Ano muna. Di ba kaya ng motor dito? So sabi ni nanay, eight minutes daw yung lakad pababa. May mga nauna na daw dun eh. Sabi niya. Siguro wala pa daw sampo. Yan. May mahuni ng ibon dito. Yan. Maririnig niyo. Yan. Ito may gate to. Yan. Lakad tayo. May bahay dun oh. Lakad. Ibon. Baboy Ramon. Laki oh. Yan. Dito, dito yung unang spot eh. Pakita natin. Magandang umaga po. <laughs> Dito may mga naliligo na. Yan. Linaw ng tubig. Puntahan natin. Yung linaw oh. Linaw ng tubig, grabe. Sarap maligo. Malamig tubig? Ha? Linaw no? Linaw ng tubig no? May talunan pa. Na-swimming ako dyan. Ano kung gaano kaganda yung tubig. Silip lang. Mamaya ligo ako dyan. Doon na tayo sa pinakaunang spot.
Ang linaw ng tubig, no? Ang ganda.
Pag umaga po, ganyan-ganyan.
Hmm. May bayad din po dito? Ah, wala.
Cottage lang.
Hmm. Magkano po ang cottage?
three hundred po yung maliliit.
Hmm. Pero pwede mag-overnight. Ah, ayos pala.
Kahit ilang araw.
Oo. Ganda. Marami pong tao dun sa kabila.
Kukunti pa lang.
Hmm. Ah, dito ang daan. Ayun oh. Yan yung gaano kalinaw yung tubig. Ah, tignan natin ulit para makita mo. Makita niyo yung linaw. Ayan. Grabe. Sobrang linaw. Ayan. Pwede ko tumalon-talon dyan. Sarap dito overnight. Tara na, punta na tayo dun sa spot natin na pupuntahan. Oh, init. Pagod, bilis ko mapagod ah. <laughs> Lakad-lakad lang ah. Ano natin. Ah, may motor. Pwede pala motor dito. Good morning po. Sige po, kain lang.
Ay, kuya.
Sige po.
Nag-vlog ka?
<laughs>
Nabidyo mo na dati to?
Hindi po, ngayon lang po ako dumayo. Malinaw din tubig nga doon eh. Ang ganda. Ang linaw ng tubig. Ang lamig pala ng tubig <laughs> dito. Grabe.
Malabo na ibig sabihin marami kang tao dito. Yung doon din pag
Doon lang yung talaga pagligo lang doon.
Sige po, ingat po.
Nadala na yung ano? Alak. Ay, sinera mo, Marga.
Ang lamig.
Pa-shoutout ako sa ah, pa-shoutout sa mga kadiskarte ko dyan sa Tanay Rizal.
<laughs>
Ah, papalo ng aking uh, channel, Tonton Gomez, mga kadiskarte. Yo!
Balik, babalik kayo, kuya.
Oh.
Diyan lang sa kabila.
Pupunta kami doon sa ano, paluto.
Ah.
Ito mamaya dumaan para ano mo, madaan yung campsite.
Hmm.
Maganda rin campsite yun eh. Yung entrance.
Kuya, anong ang tawag dito? Itong tawag dito sa lugar na to. Bato ata, may sinabi sa ate. Hmm.
Ang tawag namin dito dati, labahan.
<laughs> Labahan talaga.
Oo, labahan. Hindi. Nakita mo dati dito nung ano, ito to na naglalaba.
Hmm. Pero ganito na talaga yung tubig.
Oo. Kaya lang ito, wala ito dati. Medyo mga
Hmm. Pero tumataas po yung tubig dito.
pagka yung malakas ang ulan.
Kaya,
<laughs>
ngayon, oy, kaya ah. Joy, paano na siya? Ako, ikaw muna. Ako, sino mas muna?
Talon.
Ikaw muna. Ay, hindi!
Mm.
Hintayin kami dyan, ah.
Talon ka dyan.
Ay, sino? Bakit ako pa yun? Sabi mo, iinom ang ba? Inom ako!
Ay, malamang dahil. Ang gagawin ka na?
Ang gagawin nila para
Sarap naman yan, kuya.
Oo, kaya.
<laughs>
Pabangi ba to?
Lipat tayo, lipat. Solid ng baon nila kuya dun. Barbecue. Sarap. Wala pa ako. <laughs> Biscuit lang, inubos ko na. Di tayo, lipat tayo sa kabila. Ah, maliligo. Pag tumatalon dito, pag ganun.
Pwede rin po sa kabila.
Malalim talaga eh. Sobra? Sobrang lalim.
Hindi ko nga po abot.
Ang lalim mo. Ayun, may apakan.
Sitio Rawang. Bali, ang babayaran nyo lang dito ay yung ating
Eh, sobrang sarap tumalon dito. Mas maganda dito. Wala masyadong tao. Sila kuya. Kasama ko kanina yun dun eh. Dito. Oo. May bato.
Ito nga po.
Oo, may patungan dyan.
Ah! Ano to? Ano to?
Bato dyan, sige, may maapakan kayo dyan.
Ah! Doon dapat kami kasi maganda yung view kaso.
Dati pinicture lang nila yun, eh, malinaw.
Oo. Hindi malinaw naman talaga kaso ano nga eh, may naglalaba sa kabila, laba. May nag-iihaw.
<laughs> Kaya nga eh.
Pero maganda. Sana. Kaso ano.
Eh, ba, hindi mo naman sila masisisi. Kanila naman to.
Oo nga, kaso nga na public na dinadayo. Maganda nga yun eh, na public na dinadayo, lagyan nila ng ano. Kasi sayang yung ganda ba.
Saan kayo nag-park?
Doon kay nanay.
Ah, oo.
Doon ka din ba yan?
Hmm, yung kulay green na motor.
Ah, yung katabi nating motor. Mag-isa ka lang ya?
Hmm.
Ikaw lang. Akala ko may kasama ka. Masarap din pala eh.
Okay na sa walang entrance, no? <laughs> Parking lang.
Oo. twenty-five lang naman park eh. Pwede na rin pagka ano, tatampisaw-tampisaw.
Hmm.
Lampas tao din to. Okay na din. Hindi na rin boring. Yung doon, lampas tao din.
Hindi, mababaw lang dun.
Ah, mas okay pala dito maglibot.
Yun, tapos na. Uwian na. <laughs> Yung mga naalala din ako. Mga nakakwentuhan. Hindi, mga ano na lang yun. Pagbaba niya dyan. Ang dami ng tao ang dumarating. Uwi na tayo. So, banlaw na lang. Tapos, uwi na. Set up lang ng gamit. Init na din. Pero okay lang. Uwi na.
Napakagandang spot niya kung gusto mo talaga mag-chill. Ah, magbabaon ka lang, tapos magbabayad ka lang ng parking. So parking, twenty-five pesos yun. Pero kung gusto mo sobrahan, kahit gawin mo fifty pesos para kay nanay. Ang iiwasan mo na lang dun siguro yung ano, ah, yung pagiging crowded. Kung kaya mo ng weekdays, kahit anong araw sa weekdays, mga pupunta dun. Pag pumunta kayo dun, dala lang kayo ng plastic, tapos pag pauwi kayo, dalhin yung kalat nyo, tapon nyo sa basurahan, may mga basura naman doon kila nanay. Sana hanggang sa mga susunod, malinis pa rin, malinis yung ano na yun, lugar na yun. Ah, yun lang, yun lang naman. Subscribe din kayo sa YouTube channel. Follow kayo sa page ko. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Peace.